Hi po, mayroon akong tahong. Kaya naisipan ko ngayon magluto ng adobong kangkong na may tahong. So yung tahong niluto ko na yan, tapos ako na lang siyang himay-himayon ba akong hagpaton, kuhaon lang ang laman, tapos yung shell ilabok na. So laman lang kailangan ko. Tapos nagpainit na ako ng kawali, naglagay na ako ng oil, and then sinilagay ko agad yung bawang. Tapos haluin lang saglit. So pagkatapos palagay ang bawang, sinunod ko na agad yung pulang sibuyas. So gusto ko medyo medyo madami-daming sibuyas. Tapos i-mix ko lang konti, tapos hintayin ko lang na medyo mag-brown ba yung bawang, tapos yung sibuyas malambot konti, and then isusunod ko na agad yung kamatis. Tapos mimix-mix ko lang yang mga lamas para malambot pa. Hintayin ko lang nga maluto yung kamatis. So pag gano'n na, pag malambot na talaga yung kamatis, okay na yan. So yung hinimay-himay kong tahong, ako na siyang ibutang. So ang tahong nabili ko, malaki yung laman. Tapos, ayan, nalagay ko na yung tahong. Ako lang gihalo-halo saglit para pod mabutangan pod baglamas tanan. So pag ganyan na, okay na kasi luto naman talaga yung tahong. So ako nang ibutang yung kangkong. Pero kay gimingaw ko kaong adobong kangkong, kaya gigawa kong twist. Gibutangan nako tahong. Tapos ayan, nalagay ko na lahat ng kangkong. So magbutang ko diha og toyo. Yung mga konti lang, di lang kay damo kay para tamampod. Tapos ako lang nang takpan mga ilang minuto para medyo ilang kumupos ba. Maluto-luto ga ko gamay ang kaniang kangkong. And then ako na siyang gihalo-halo. So pagkatapos, nagbutang na ko ng pamintang durog. Tapos konting oyster sauce. Tansya-tansya lang na. Tapos, syempre para lami-lami jud ang akong adobong kangkong, syempre magbutang ko gamay Magic Sarap. Ay dili pa pala, <laughs> kani ang chili flakes akong gibutang. Tapos naghiwa ko ng ano kani ang dahon ng sibuyas at nagbutang din ako ng pulang sibuyas. Andiyan na ang Magic Sarap akong ibutang. Tapos kung magbutang og mga lamas, ako na siyang halo-haloon. So kana ako lang gipakulog ba nga usa ka minuto. Unya ako na siyang i-transfer sa akong plato. So, craving is solved na. Kay nakaluto na ko og kangkong na may tahong. So, adobong kangkong. Kasi last week pa ako nagki-crave talaga ng adobong kangkong. So, kain po tayo.